Back na naman po tayo sa mga tambay <laughs> at mga totoong buyer.
Everyday tambay.
Ayan. Okay. Since morning, ganito kami dito. Tuloy-tuloy. Non-stop, di ba? Oh, ayan. Ito po mga tambay.
Forever tambay.
<laughs> Busy na kami, guys. Malapit na ang grand opening. This is so cute. Oh my gosh. It's a metal.
Pwede po.
Ganda, grabe.
Nandito rin po kami tomorrow. Preparation na rin po namin tomorrow.
Sarado buong ano, sir.
Ganda nito, guys. Oh.
Nakikita ko lang sa mga post.
Metal yan, guys.
<laughs>
A few moments later.
Nagla-live sila.
We're proud to be.
Professional tambay.
Ay, sabi ni sabi ni X N Y, naniniwala ako na malakas mangasar yan si Gako off-cam.
Professional tambay oh. Oo, totoo yan.
Alam, alabatin yan eh.
Oo. Alabati.
Malakas mangbastos.
Alabati ka raw.
Ah, taga Quezon yan.
Palabati ka raw.
Ano yung alabatin?
Hindi, taga Alabat.
Palabat eh.
Alabat.
Alabat. Mga taga mga ano, taga
Oh, sabi, bastos.
Alabati.
Quezon yan, ganun, Alabatin.
Oh, bastos, mahilig magbatik sabi.
Bastos ka daw?
Bastos, alabati ka daw eh.
Ah, palabati.
Palabati. Ah, alabati.
Ay, iba yun. Ayun yun.
Bastos. Ano ba, palabati o alabatin?
Alabatin.
Palabati.
Ah, alabat, taga Alabat yan. Kasi doon, mga tao doon, malalakas mga asar eh.
Later.
Grabe naman si Ana.
Laing. Laing.
Sana, sana all, Ana.
Thank you so much, Motomoto.
Happy birthday!
Mukhang, mukhang masarap.
Ma'am Ana, thank you.
Gutom na gutom, gutom na gutom.
Mukhang masarap tong ano, oh.
You are amazing.
Kanina pa kami naghihintay.
<laughs> Sana all, Ana.
Ano mo to, Ma'am Ana? Tagal mo?
Ang sarap naman maging swerte ni Russell kay Ana. Yes, thank you sa dinner.
Hindi po, wala po.
Nagluto niya kami ng laing, bangus,
Busy lang po yung
Busy lang.
at hipon na napakasarap.
Everyone has their own, ano guys, ano, may mga everyone has their own life.
Thank you. Alam mo, nawa- nabawasan yung stress ko today. Kasi kung wala ka, magpapadeliver ako.
Wala po kaming trabaho.
<laughs> Thank you sa lutong bahay.
Wala akong tambay po kami.
Hello mga ka-forever. So, andito ang mga bebe ko, ang aming inspirasyon para sa grand opening. Nandito rin sila. Siyempre, family din yan. Dahil yan ang aming motivation kung bakit kami nagsisikap sa life. Right, bebe? That's Kiss Mama! Kiss Mama dali! <laughs> Kiss Mama. Love you.
Um, Princess Har and Princess Har are very thankful. You know what the old lady did?
What?
What happened? You know what happened?
What?
There's a very bright light.
Paniwalang paniwala sila sa tatay nila.
So, you know, the very bright light. And then, lung, there's a, there's a, there's a, um, you know, there's a wings.
Bedtime story to ni Rico. Aliw na aliw sila.
You know wings?
It goes, it goes, the white wings, then let's blow up on the back of the old lady.
Pago, ang sipag nitong dalawa. Nagpapapicture na sa'yo, boy! So, ayan na, pinakabit na namin. Jerwin Gaco, J C Intal, and eto, syempre, si ka-amazing nyo. And check this out, guys. Eto na yon. Pag nakita nyo na yung mukha nito, nung kalbo pa siya, yan na yon. Okay, at eto, pinapuputol ko tong puno para sa'yo. Ayon. Ayon, ang ayon ng P B A Moto Club, si Ryan Aranya. Charot! <laughs> Ito si Ryan. Katabi ni Rico. <laughs> Oo nga. <laughs> And of course, more, more over here. The Fast, Slam Dunk King, Captain Hook, and Pinoy Sakuragi. Woohoo! Naabutan nila dito, no choice sila kundi magpa-picture sa akin. <laughs> Sagasan po kayo, tita?
Dumaguete.
Oh, wow! Pauwi na kayo bukas?
Yes.
Ah, so, hindi sila makakapunta sa grand opening, kaya dumaan sila dito. Ah, tara, picture daw. Yay! Thank you, guys. Ang dami nilang binili. No? Pinakyaw nila. Pina-L B C isang box. Okay, guys. Pinagtipa na, pinagtripa namin si Denso. Itinago namin yung motor niya. <laughs> Paano si... Paano? Iniwan niya yung motor niya dito. Yung susi nakakabit. So, pinagtripa namin siya ni Consi. Ipaprank na namin siya. <laughs> Ipaprank namin siya. Oh my gosh. Oh my gosh. Ipaprank ko si Denso. Nakakatawa to. So, ipapark namin sa video. Ayun. Ayun. Ay, lumampas! <laughs> Guys, ipaprank namin si Denso. Dahil makulit to. Paiiyakin natin.
A few moments later.
Anong C C T V nakatutok dyan?
<laughs>
Inaya.
Hindi ko kaya.
Ayop ka di. Ayop ka di.
Nakakatakot na itsura.
Nilagay.
Ewan ko sa'yo.
Kabang-kaba. Kabang-kaba siya.
Nakagaling ka.
Nasaan?
Ay, hindi ko alam. Ano ba? Ano ba ginagawa mo? Yung itsura mo, kinukuhanan ko lang.
Check mo nga C C T V.
Akala namin nagjo-joke ka. Kaya tumatawa kami. Ano ba? Ano ba? Seryoso ka ba?
Ah, wala ko.
Tanga, ilabas mo na. Pinagtripan ka lang namin.
Puta niya! Puta niya! Ayop!
Nanginginig yung tuhod ko, puta! Ito na part.
Ang sarap ba? Hindi ko nakuhanan kasi si Consi. Hindi naman kinuhanan agad. Successful ang prank. Hindi lang namin na video.
Ang set ko lang ba? Talagang kinabahan ako.
Oo, kinabahan siya ng todo. So ngayon, naglinis kami sa H Q. Niready ko ng mga food para may mga chips bukas dyan. Okay, so maluwag na maluwag natin. Tinanggal namin ang mga helmets. Okay na kami dito, guys. Ready na kami for tomorrow. Ready na ba kayo? Ready na kami. Ready na ba kayo?
Ready na!
Let's go!
Okay. <laughs>
Hindi na. Tuyo na dapat.
um, guys, buti pa siya naglilinis siya dito sa bahay namin. Di siya naglilinis. <laughs> Ayan po. Ayan, oh, ayan. Akit pa, akit pa. Mataas pa. Buti na lang matangkad. <laughs> Meron, oo. Meron naman.
Honesty, lapit ka dito. So ito yung ating sariling line. Of course, this is sa wife ko, tapos dito sa anak ni Gigi. So if you can see.
Kagaya same din yan nakaraan.
Okay.
<laughs> Malalagay yan sa vlog si ma'am.
Tama sa left mo. Hindi. Yeah, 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 left.
Kasi binilin pa niya sa akin kahapon eh, na
Okay. Tapos, ito po.
sticker lang.
Oil-based po, ma'am. Kailangan niyo muna i-wrap kasi
Hindi pwede i-rub dalawa. Magkakasama.
ano for you.
Binilin pa niya kasi sa akin yung kahapon eh.
Oh!
Si Jacqueline.
Pero ma'am, mabango naman pareho, di ba? So, sa mga ka-amazing natin all over the world, open na po ang P B A Moro Club. Anong tawag dito?
That's mine, Jacqueline.
Perfume? Perfume. Yes. Oil-based po siya. Imported from other planet.
Yan, ito na yung mga maglilinis.
So, ma'am, thank you sa honesty.
Pasok, pasok sa third floor.
Ma'am, bili ka na.
Ayan, bibili na si ma'am. Ay, biyan mano natin sa perfume. Si ma'am. Guys, available na po ang aming perfume. Oh, sakto, naka-pink ako. <laughs> Talagang sinakto ko ang araw ng launch sa aking Jacqueline perfume. Ayan. So, pinangalan sa akin ni Rico to. And then this one, I see Jaylene Kiana, anak ni J J to. And then, of course, Paul Rico. And I'm sure, ang bestseller natin, si Lamberto. <laughs> Si J J. Si Lamberto. Okay? Guys, it's only seven hundred ninety-nine pesos. Available na. Limited lang pa lang ang first batch namin. Pero pagka maganda ang ating demand, we will get more supplies. So, guys, come here and get your merch. Punong-puno na naman tayo. Very good. Ana, I love you. Sobra. Sisig and caldereta and the crab.
Oh, send mo kay, ano yan, send nyo kay Lynn, ha? Look, ayun. Send nyo kay Lynn.
Thank you, Ana. Ano to? Nagtatabaan kami dito every night. Ang dami namin pagkain. Ang dami naming... Ang dami nagbibigay ng pagkain actually at nagpapadala ng food sa amin. Buhay na buhay kami dito.